Pebrero 25. At nandito po tayo sa sibuyasan ni Kuya Teddy Salvador Sarmiento. Ayan, marami na pong nakakakilala dito kay Kuya Teddy. Magandang hapon na Kuya Teddy.
Magandang nga po din po.
Ayun, eh, pagapas ka na ata na o nagpabunot.
Pabunot po. Patapos na, last na po to.
Opo, last. Ah, ilang beses bang ano, nag-schedule ng bunot dito?
Dalawang beses po inanit.
Dalawang beses. O, ay kamusta? Nakailang buriki ka?
Itong kalahating hektarya po namin eh, umabot naman po ng 182
182 Na buriki.
bags po yan. Na burike.
Ano yun? Puro goods po yun.
Puro goods po yan.
Ayun. Eh, kamusta naman po ang presyo?
Eh, mababa po eh. Ano po ang problema? Mababa presyo.
<laughs> Magkano po per kilo?
30 lang po inabutan namin eh.
30.
Isang kilo. Opo.
Isang kilo. Eh, nako eh, ano, talo, panalo doon sa gastos, tsaka sa benta.
Eh, kahit papaano po, meron din naman pong kwan na netong konti.
Mga, pwede malaman magkano naging neto?
Eh, nagneto naman po kami ng kwan, 50.
50.
Opo. Eh, hati kami ng bayaw ko.
50. O, hati kayo ng bayaw mo.
Opo.
O, ilang ano, ilang buwan ba tong inalagaan?
4 na buwan po.
4 na buwan.
Opo.
E di lumalabas eh, tigo 12 mil kada buwan.
<laughs> Opo.
Ayan. Eh, mas maganda ba ang presyo noong nakaraan o paano?
Mas maganda po noon nung kwan nakaraan. Dahil umabot po ng 195 per kilo po eh.
195. Eh, ilang buriki naman ang nagapas mo noon? O nabunot mo noon?
Kaya lang konti lang po na ninaw dahil hindi pa ho dapat pitasin eh, bunutin eh. Binubunot natin, nahabol nga po sa presyo.
Inagad mo na para sa magandang presyo.
Opo.
Ayan. Eh, pero mas malaki kita no, no?
Oh, mas malaki po kita noon.
Oh, maski konti lamang yung buriki.
Opo. Opo, mas malaki kita noon kahit mas kokonti ay nani.
Opo. Eh, kamusta ko po yung ano, yung ilalagay po ninyong gamot, talaga bang naging epektibo? Hindi na salanta ng ano, ng harabas?
Eh, okay naman po, eh, hindi naman na po kwan yung harabas o umatake.
Hindi na matake. Talagang effective.
Effective po talaga.
O, yung ba'y gagamitin ba mo ba uli kapag nagsibuyas ka?
Opo, eh, yun na rin po siguro sa susunod na sibuyasan na. Yung Brofrea na naman.
Ayo. Brofrea na naman. O, at saka hinahalo sa
Opo. Sa Brudan.
Brudan.
Opo.
Opo, ayan. O, itong nakikita ko mga sako-sako na to na naiwan, ano yan?
Eh, mga reject po yan.
Reject.
Opo.
Hindi na binili.
Eh, nabibili din po.
O,
13 ang per kilo.
pero hindi na kinuha nung ano, nung kumuha nung ano, nung goods mo.
Kukunin din po.
Ako kukunin din.
Opo.
Ayun. Oo. Oo, sa susunod na sibuyasan? Magtatanim ka uli.
Magtatanim din pa rin po para kuan.
Oh.
Kahit paano kikita ng kahit konti, kikita.
Kahit konti, no?
Oo.
So, ano gagawin ngayon dito sa kalahating hektara na to?
Eh, sa ko na naman po, tag-ulan, palay na naman po.
Palay. So, mula ngayon hanggang bago tag-ulan, bakante to.
Opo. Opo, opo.
Ayun, mga ilang araw yun? O ilang buwan pala yun? <laughs> Mga ilang buwan yun?
Mga 3 buwan po siguro bago tag-ulan.
3 buwan. Hindi ba pwedeng tamnan ng ano? Ng ibang gulay ito hanggat hindi pa pinapalay?
Pwede naman po, kaya lang ayaw na po, hindi po tatamnan nga natin, isasalang nila.
Ah?
Para mapatay po yung damo.
Ah. Ayun. So, ilo-rotovator.
Opo.
Tapos, hahayaan na lamang na ganyan.
Hayaan na lang po ganyan.
Oh.
Tapos pag tumubo ulit yung damo, i-sprayan po ng
Sprayin.
pandamo para mamatay po yung kwan.
Oo. So, ito, hinahanda mo para sa palay, sa tagulan.
Opo, pangpalay naman po.
Tapos, magsisibuyas ulit sa tag-araw.
Sa tag-araw naman po, sa isang taon na naman po ah.
Anong buwan uli yon?
November po ang kwan eh.
November.
Opo, ang punlaan.
Ayun. O, sige po, maraming salamat, Kuya Teddy.
October. Sige, maraming salamat din po.